Ito nga po sa ating pong pangunahing balita, natanggap na po ng Senate Impeachment Court ang certification mula sa Kamara kaugnay pa rin po ng mga kine-question sa pagpapasa ng Articles of Impeachment laban pa rin po kay Vice President Sara Duterte. Nakasaad po sa sertifikasyon na sumunod ang Kamara sa saligang batas. Ito'y tugon sa hiningi po ng Senado na paliwanag kung wala nga bang nalabag na batas ang mababang kapulungan. Yan nga po'y matapos po nilang i-remand sa, sa Kamara ang sinubmit na Articles of Impeachment. Nakasaad din po sa certification na hindi nila nilabag ang one-year ban rule pagdating po sa paghahain ng impeachment. Nanindigan din po ang prosecution na walang legal na basihan ang pagbabalik sa kanila ng Articles of Impeachment. Ang ikalawang pleading po naman ay ang resubmission of entry of appearance ng public prosecutor. Yan nga po'y matapos pong punahin ng kampo ni V P Sara na hindi pa nag-convene ang impeachment court nang maihain ang entry of appearance ng prosecutors. Ayon po naman kay Senate President Chiz Escudero, matigas daw ang ulo ng Kamara sa pagsunod sa hinihingi nilang requirements. Pero buwelta ho naman ng Kamara, bakit parang kasalanan pa nila samantalang Senado ho naman ang nagbalik sa kanila ng Articles of Impeachment. Hindi raw ho nila pinapahirapan ang Senado dahil gusto lamang nilang umusad ang paglilitis forthwith.
Samantala, binanatan ni Vice President Sara Duterte ang pagkwestiyon ng palasyo sa kanya umanong personal trips sa ibang bansa. Ayon kay V P Sara, malinaw ang detalye na isinusumiti niya tuwing umaalis siya ng bansa. Hindi raw siya gumagamit ng pera ng bayan sa mga personal na lakad niya.
Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon. Ilalagay namin doon personal to differentiate it from official. Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan.
Yan nga po ang tinig ni Vice President Sara Duterte sa parehong panayam. Binanatan din ng Vice Presidente ang prosecutors ng International Criminal Court o I C C. Yan ay matapos itong ipabasura ang hiling na interim release o pansamantalang pagpapalaya para sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang giit ng Vice Presidente, kung talagang isinusulong ng I C C ang karapatang pantao, bakit hindi ito maibigay sa kaniyang ama?
Bakit ka pa naglagay dyan ng provision of interim release sa iyong batas kung hindi mo rin, hindi mo rin naman pala yan ibibigay sa mga akusado, uh, lalong-lalo na sa isang akusado na eighty years old na at um, kailangan ng assistant at kailangan ng uh, caregiver. So parang ano, sinasabi nila na they are for um, Uh, yes, human rights and justice, and yet uh, it is not provided for.
Muli, iyan po ang tinig ni Vice President Sara Duterte.
Nakikipag-ugnayan umano sa Department of Justice ang International Criminal Court kaugnay pa rin po ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinumpirma yan mismo na sa isang panayam ni Justice Secretary Boying Remulla. Anya, tutulong daw ang pamahalaan sa pagprotekta at pagdadala ng mga testigo sa the Netherlands at sasagutin din ang gastusin sa biyahe. Ikinagulat naman ng kampo ng mga biktima ang tila pakikipagtulungan daw ng pamahalaan sa I C C. Ayon po kay I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, makakatulong ang pahayag ng D O J para maengganyo ang ilang pang biktima na makipagtulungan nga sa investigasyon.
Iimbestigahan naman ng P N P ang pagkakadawit ng ilang pulis sa pagkawala po ng tatlumpu't apat na mga sabongero. Yan ay matapos ang pagsiwalat ng lumutang na whistleblower na si alias Totoy. Ang giit nga ng P N P, wala itong palalampasin sa mga salarin kahit pa pulis ang mga ito. Handa rin daw silang magbigay ng police assistance para kay alias Totoy. Nauna nang sinabi ng whistleblower na itinapon daw sa Taal Lake ang bangkay ng mga sabongero.
Regardless po kung sino po ang involved dito, uh, sibilyan, mataas na tao, at uh, even yung uh, mga kabaro po natin, wala po tayong sasantuhin, di, sasantuhin po dito. So antayin po natin yung uh, full disclosure po nitong uh, lumabas po na possible witness po.
Yan nga po ang tinig ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng P N P.
Sa iba pang mga tampok na balita, target kumuha po ng pamahalaan ng dalawampung libong mga public school teachers ngayong taon. Aprobado na po ang budget para po sa pagbubukas ng mga bagong teaching positions para nga punan ang malaking kakulangan sa mga guro sa bansa. Kukunin din daw ang pondo para sa mga bagong teachers sa twenty twenty-five budget nga po ng DepEd. Bukod sa pagkuha po ng karagdagang mga guro, nauna rin pong inaprubahan ng D B M ang pagkuha ng sampung libong non-teaching personnel para nga tumulong sa trabaho sa mga paaralan at mabawasan po ang pasanin ng mga pampublikong guro.